Mga lokal na pamahalaan inatasan ng D I L G para i-activate ang Local Price Coordinating Council at pigilan ang overpricing sa gitna ng national calamity. Ang kasama natin sa balita live via Zoom si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Elmar, inatasan na nga ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang lahat ng lokal na pamahalaan na magsagawa ng mga hakbang laban sa overpricing at pagsasamantala. Ito'y sa gitna ng deklarasyon ng National State of Calamity. Ayon sa D I L G, hindi dapat gawing dahilan ang public emergencies upang pagsamantalahan ang mamamayan. Dapat umanong tiyakin ng mga L G U na mananatiling patas at makatwiran ang presyo ng mga pangunahing bilihin kasabay ng babala sa mga nananamantala sa pamamagitan ng mga ito. Ang kautusan ay bunsod ng mga ulat hinggil sa dobleng pagtaas ng presyo ng mga generator at iba pang bilihin sa Bacolod City. Dahil sa deklarasyon ng National Calamity, ipinag-utos din ng D I L G sa mga gobernador, alkalde at mga opisyal ng barangay na suspendihin ang mga biyahe sa ibang bansa at i-activate ang kanilang Local Price Coordinating Councils upang i-monitor ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan. Samantala, inatasan na rin ng ahensya ang Philippine National Police o P N P na makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan sa Bacolod upang i-validate at imbestigahan ang mga ulat at ipatupad ang agarang aksyon laban sa panahon ng kalamidad. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.